Ang mga auditor ay ang nagsisiguradong nagastos sa tama ang bawat pera ng bawat letranista. Ngayong tanghali, mas paiinitin pa natin ang ating panahon sa pagpapakilala sa ating mga kumakandidato auditor. Mula sa Aksyon Alyansa Letranista, Chad Rusty Calvo.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Chad Rusty Calpo, BS Accountancy third year. Ako ang Vice President ng Letran Academic Achievers Guild and 2-year consecutive St. Liam Vincent Academic Silver Award.
At mula naman sa Partido Muralla, G. Domingo.
Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ako po si Jean Domingo, third year entrepreneurship student mula sa Partido Muralla.
Magandang araw mga kandidato. Para mas makilala pa natin ang ating mga kandidato, may mga katanungan kami at inyong dapat sagutin. May isang tanong na dapat ninyong sagutin pareho, isang tanong para sa inyong bawat isa, at isang tanong mula sa ating mga letranista. Meron din tayong pagkakataon na magtanong para sa inyong isa't isa. Meron kayo isa't kalahating minuto upang sagutin ang mga ito. Ngayon, magsisimula na tayo para sa inyong dalawa. Paano masosolusyonan ang taon-taong problema sa transparency sa pondo ng Letran Student Council? Chad, ikaw ang mauna. Ang iyong isa't kalahating minuto ay magsisimula na.
Bilang kasama sa aking plataforma bilang auditor, ang pagiging transparent sa bawat isa, masusolusyonan ito sa pagiging transparent itself. Ano ba yung transparent? Di ba ikaw yung pinapakita mo kung saan talaga, ano yung totoo, ano yung tama. Kasi bakit natin kailangan magsinungaling? Letran yan eh, para sa estudyante ang Letran. Ang Letran Student Council ay para sa estudyante. Kailangan lang natin maging tapat, kailangan natin maging totoo. Kasi ang Letran Student Council ay kayo, hindi yung pangalan eh. Tayo ang Letran Student Council. Kaya ang Letran Student Council ay para sa Letran. Yun lang.
Maraming salamat, Chad. Jean, ikaw naman, ang iyong isa't kalahating minuto ay magsisimula na.
Kasama po sa plataforma namin ng accountability and integrity. Dapat lang po maging responsable tayo sa lahat ng ginagawa natin. Yun lang, maraming salamat.
Maraming salamat, Jean. Ngayon naman ay dadako tayo sa tanong para sa bawat isa. Magsisimula naman tayo ngayon ulit kay Chad. Ano sa palagay mo ang advantage ng iyong kalaban na si Jean Domingo?
Siguro masasabi kong advantage niya. Una, ang alam ko sa kanya, siya ay auditor ng ESL. For sure, meron na siyang experience. And I guess that would be an advantage of him towards me. Yun lang.
Maraming salamat, Chad. Jean, ito naman ang tanong para sa iyo. Ano ang iyong kaibahan sa kasalukuyang auditor na si John Well Fortuno na iyo ding kaprograma?
Sa tingin ko po, ang kaibahan ko po kay Mr. Fortuno ay mas ano ko, normal na estudyante lang ako na mas marami akong naririnig na problema galing sa mga normal rin na estudyante katulad ko. Yun lamang po, maraming salamat.
Maraming salamat sa inyong mga sagot, Jean and Chad. Ngayon, dadako tayo sa tanong na manggagaling mula sa ating mga letranista. What could be your greatest contribution in the LSC once you get elected in the position you are running? Meron kayong isa't kalahating minuto para sagutin ito. Jean, ikaw naman ang mauuna. Ang iyong 30 seconds ay magsisimula na.
Sa tingin ko po, ang magiging greatest contribution ko po sa Letran Student Council ay yung pagiging responsable lang po. Yung gawin ko lang po yung dapat kong gawin at tumulong sa lahat ng mae-elect na susunod na Letran Student Council. Yun lang po, maraming salamat.
Maraming salamat, Jean. Chad, ang iyong isa't kalahating minuto ay magsisimula na.
But once na ako'y iluklok sa LSC bilang auditor, ang greatest contribution ko ay ang magiging magpapakatao ako, magiging matapat ako sa aking gagawin, magiging transparent ako, hindi ako mandadaya ng records. Dahil sa amin bilang accountancy student, tinuturo sa amin ang ethics, tinuturo sa amin ano ba yung responsable pag-audit ng mga records, ng mga transactions. And bukod doon, mai-contribute ko ang idea ko kung ano yung mga naitulong ko sa laag at alam ko kailangan din ng Letran yung mga nai-contribute ko sa laag. Yun lang.
Maraming salamat, Chad. Para sa ating huling katanungan, bibigyan namin kayo ng pagkakataon para magtanong sa isa't isa ng isang tanong. Magsisimula tayo kay Chad.
Alam ko na sagot mo na tong tanong na to, pero gusto kong marinig nila ng bawat isa dito, why did you run for SC as an auditor?
Kasi ano, sa amin kasi, dare to conquer. Nag-take risk kami. So ako, gusto ko mas malaki yung ano ko. Kasi isang organisasyon lang yung na Nasasakupan namin eh. So gusto ko mas malaki at saka gusto ko mas makatulong ako sa buong Letran and the rest.
Ngayon naman, Jean, ikaw ang magtatanong kay Chad.
Sa tingin mo, ano yung ikakatalo mo?
Siguro yung ikakatalo ko, yung hindi ako sikat, hindi ako kilala ng bawat isa na nandito. Kasi alam ko sa sarili ko na hindi ganun kalaki yung involvement ko sa Letran eh. Nandun lang ako sa laang, nandyan lang kami sa library, sa chapel nagdadasal. Kasi ako scholar ako eh, hindi kami masyadong visible dito. Ano lang kami, library, dorm, yun lang eh. Siguro, kung may ikakatalo ko, yun yun eh. Yung hindi ako kilala ng taong nandito.
So, paano mo siya masusolusyonan?
Masusolusyon ko to kasi binigyan tayo ng 4 days na campaign. So siguro yun na yung paraan ko para makilala ko ng bawat Letran. At itong oportunidad na to, ito yung binibigay para makilala ko ng bawat Letran. Salamat po.
Maraming salamat sa inyong dalawa, sa ating mga kandidatong tumatakbo bilang auditor sa lalong pagpapainit ng ating tanghali ngayong araw. Mga letranista, ngayon narinig na natin ang mga tinig ng ating mga kumakandidato para sa ating boses ng konseho. Atin ang madedetermina sa sarili kung sino ang karapat-dapat na manatiling nakatutok.
Break tayo 2 minutes.
Manatili tayong nakatutok sa hashtag #HalalanLetran 2016 at maaari nyo rin kami tag sa @KnightsTV dahil ang inyong misyon ay ang inyong sariling desisyon na magbabago sa takbo ng ating institusyon. Muli, ako po si Seth Liu para sa Harapan 2016. Hatid sa inyo ng Knights Cable Television, katuwang ang Letran Commission on Elections. Magandang araw po.